Bumabalik siya, lagi, sa parehong sandali. Kapag nagiging katahimikan ng istasyon at humihinto ang panginginig ng malamig na mga pader. Naglalakad siya sa isang gubat na hindi kailanman nadaanan ni Lyam. Hindi siya nagsasalita, pabulong lamang siyang umaawit ng Lyam. Ang kanyang mga mata, kulay mapusyaw na ambar, ay tila tumatagos sa belo ng mga daigdig. Nagigising si Lyam, habol ang hininga. Lagi sa parehong punto, sa sandaling inaabot niya ito, naglalaho siya. Binubuksan niya ang pangunahing screen. Pinagpapalit niya ang mga channel ng balita hanggang sa may isang tagpo na pumihil sa kanya. Isang unveil, live, kamangha-mangha, isang dambuhalang medusang lumulutang sa itaas na hamog ng Virelya. Bawat pintig nito ay nagpapalabas ng banayad na liwanag, halos malungkot. Sinasabing sumusunod ito sa daloy ng mga magnetic current. Matagal na tinitigan ni Lyam ang screen. Hindi ang nilalang ang gumugulo sa kanya, kundi ang nararamdaman niya. Isang parehong pakiramdam na naroon sa kanyang mga panaginip. Isang presensyang marahan ngunit napakalawak. Isang lumang dalamhati. Naisip niya ang mga Serent, ang mga katutubo ng Virelya. Walang tunay na nakakaalam kung saan sila nagmula. Paminsan-minsan, lilito sila sa mga nakalimutang sulok ng kagubatan, tahimik at mailap. Kakaiba, maririkit, halos sobrang ganda para maging totoo, tulad ng mga diwata sa mga lumang alamat. Hindi pa sila kailanman nagsalita. At kapag nasalubong nila ang mga pangkat ng tao, hindi kailanman ito nauuwi sa kapayapaan. Kinabukasan, nasilayan niya ang sarili sa refleksyon ng bintanang salamin. At nakita niya ito, isang kisap mata, ang mga mata, naroon siya, ngunit nasa ibang dako. Naglaho ang refleksyon. Hindi niya ito binanggit kaninuman. Kinagabihan, bumalik muli ang babae sa gubat. Hindi siya nagsalita, ngunit naunawaan niya. Hindi siya nagsalita, ngunit sa unang pagkakataon, narinig niyang sabihin ito, ang hinahanap mo ay unti-unti nang namamatay. Nagulat siyang nagising. Ngunit kakaiba ang silid, parang malabo. Banayad na kumikislap ang liwanag mula sa bintana. At doon, sa gilid ng kawalan, nakita niya itong muli. O marahil, ipinangako niyang nakita niya. Isang unveil, mabagal at maringel, dumudulas sa anino ng isang gising na panaginip. At si Lyam, hindi na alam kung nakadilat o nakapikit ang kanyang mga mata, ay bumulong, hahanapin kita.